Pakain lang lang tayo sa ating alaga. Uh, walking routine natin kala umaga guys. Lakad-lakad sa, sa tabing dagat para mainitan at maka-exercise tayo. At kasama natin itong alaga natin na si Ice at si Fire. Bago tayo lakad-lakad, intro muna. And guys, hi, I'm Papa Nens Rock. And guys, uh, kunin natin natin may wagang whistle. Whistle, tang tang. Suotin natin. Tapos yung syringe. Ang ingay nila guys. And shout out pala sa kapatid ko si Lady Rose, si Kakay Robles. At sa mga lahat na nag-share at nag-like sa aking video, heart, uh, thank you, thank you. I hope guys, maki-share and follow din kayo sa aking page para dumami tayo. Guys, bigyan mo natin pagkain. Yan guys, may pagkain na tayo. Labasin na natin sila. Makapag-exercise tayo sa tabing dagat. Out! Okay na. Out na, out na. Bilis! Very good. Yan.
Ulo nga ba? Tama na yan ang nagbayan mo, no?
Yan. Yan guys. My papa. Hello. Shout out. Shout out kay Biseng. Kay Mirna. Shout out na. Lakad na to sa baybay. Sa baybay namin guys. Labas na tayo guys. Labas tayo. Ayan. Labas tayo. Lakad-lakad. Doon tayo sa may doon tayo sa may sandbar naman guys. Naglakad-lakad. Para maayos yung lakad natin. Guys, dito na tayo. Sa may bangka. Papunta tayo sa may bangka. Yan, si Bonbon. Ito ito guys. Oh, may sandbar pa rin guys. Oh. Yan.
Wow. Up! Si Fire nasa uluhan natin. Lakad tayo. <laughs> Guys. Ah, putol yung video natin. Kaya guys, ito yung part two. Kaya i-upload ko lang ito mamaya guys. May nang lambat doon guys. Oh, may nang lambat doon. Uh, lambat ng isda. Uh, parin natin sila. Fire! Oh, parin natin sila guys. Yan, dun sila. Yun. Dapat si ano, si Fire. Yan, si Fire guys. Fire. Yan si Fire. Yun. Come. Si Fire guys. Yan. Si Ice oh. Ang tamad ni Ice. Tamad. Ice, come! Ice! Very good. Ang tamad-tamad niya guys. Thank you guys.